Ay, mga parekoy, maayong udto diha. Mga marikay, maayong udto. Mga kabayan, maayong udto. Tapos may pong gabi eh, katong sa pikas. Pikas bahin nga lawak sa atong earth. Maayong gabi sa inyong tanan. Mga parekoy, maayo kayong panahon diri kay mo ulan, mo init, mo ulan, mo init. Maayo kayong panahon diri sa kuan kay siyempre ganahan bang mga tanom na muulan, mo init. Sana inyo pud ang panahon, weather nyo sa biyahe, pagbiyahe, may sad ang panahon kay kuan kaning hasol kay pag magbalod-balod. Mm. Balod ang tana pagbalod nga kuan. Trabaho lang gyapon sa balod, di ba? Ay tuod parekoy, nakoy nakuan gabi eh kining nabasa ba sa mga comment sa post sa parte sa mga marino. Namoy comment dito parekoy nga uh, nagsisgot lagi to nga kuan kuno nga fly nga zero backer nakasakay. Tapos nay isa kayo, nay isa ka kuan may comment parekoy nga grabe sad makakuan ba. Mura og kanang og atong unaw na o nakalait gyud siya kuan pud ba kay dapat mo comment siya kanang igo-igo ra pud, di pud niya pasobrahan pud kayo ba kay siyempre ang uban masakitan ba sa ubang mga mga fly, sa ubang mga nagbarko. Kaya ngayang comment abin mo, never ever akong naniwala sa backer, backer system daw. Pwede lang daw yan sa mga taong kanang kining walang experience, tapos kining mahina ang loob. O sa to basta na pa to. Ang pinakakuan dito wala ko ganahi katong yang giingon nga mga bubo, walang tiwala sa sarili. Dapat di sa moingon nga mga bubo daw. Tapos walang tiwala sa sarili. Kay sakit ba paminaw ikaw? Nagtubo mo parekoy nay bulok sa tao, nay bubo sa tao.
Siguro sa pag-eskwela matawag na to siya nga bobo, pero kung ako'y kanon, way bobo sa tao. Imposible. Maniwala ka, way bobo. Nay mahina pero way yung bobo nga kuan. Kasi di man pareho, nay parte nga mahina siya, nay parte nga maayo siya. Oo. So di na to matawag nga bobo kayo. Kung bobo pa unta, wa gyud siya tanan, zero. Oo. Tapos ang iyang kuan, di man ko makiglalis, makig-argue sa kanya nga hindi siya niwala sa back, para backer system. Kay tinuod man pod, daghan po'y nakasakay nga way backer. Tinuod na. Pero daghan pod siya nakasakay nga naay backer. Oo. Ang nakasayop lang sa iya kay miingon siya nga di siya maniwala sa backer, backer system. Kay nakasakay man siya nga way backer. Unsaan may tawag atong uban nga nakasakay na backer? Nya di siya maniwala. Kuan kayo kanang kuan kay niyang pangisip ba nga murag siya nay taas kayo ba? Kay dili ba pareho? Nay uban nakasakay sa nay backer, nay uban nakasakay sa walay backer. So, ang uban dito okay to yung comment sa uban nga siya nakasakay way backer, tiyaga, dasal, saka kuan lang, apply apply lang. O nakasakay man siya. O pero pa isa po dito nga kuan daw, di po siya maniwala sa sa tama ka, hindi ako naniwala sa backer system. Kay nakasakay po kuno sa way experience sa kuan kay galing, galing sa Lanjab. Nakasakay sa sa kumpanya sa Magsaysay nga passenger siguro to kay wa man siya experience siya. Tapos gidawat siya ana, tapos mao lagi niya nakasakay siya nga way backer system. Mari man na daghan ako di ay nari backer nga nakasakay nga kuan-kuan ra man to kanang murag pang pangayo og mga referral recommendation ana. Di man to asin matawag yun nga backer kay kung backer kanang mga bit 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 inaana man yung mga backer gyud kato referral system. Tapos pangalawang sakay ana murag referral system, pangatlo kusang nag-apply natanggap. No, ang una-una di mo ka madawat god wa ka experience, lisod kayo di ba? Tapos kung wa kay backer, magtiyaga ka, utility apply. Oh. Puro kato yang gisulti nga bobo, walang tiwala sa sarili, lain kay paminawon. Kung sa ako lang, lain kay paminawon kay sayo na kay inom kag bobo, walang tiwala sa sarili. Oo, di ba? Siyempre, ibig sabihin mayabang na siya kay nakasakay siya walang walang backer walang backer niya. Oo. Kay daghan na kay nakasakay po doy nga walang backer. Unang-una makasakay ka lalo sa mga baguhan. Payo ko lang sa inyo, sa mga graduate ng senior high, kung gusto niyo magsiman, tandaan niyo. Unang-una, kung gusto niyo magsiman, kailangan tiwala ka sa sarili mo. Pangalawa, magaling ka.
Lalo na pa sa, sa pag-aaral mo. Ayusin mo yung pag-aral mo. Kasi pag nag-aral ngayon, uso na kasi ngayon, hindi, wala yan kasi dati, bihira lang dati, pinipili lang yung eskwelahan dati. Pag nag-aral ka o bago ka nag-aral, may mga in, entrance, uh, may mga exam na binibigay ng mga kumpanya, mga kadete nila. O. Siyempre, kung medyo mahina ka sa academy, pag kumuha ka ng exam dyan sa mga binibigay ng mga kumpanya, mag-exam para gawin kang ano nila, training nila, training cadet, cadet program nila. Pag hindi ka makapasa, di down ka na. Mag-aral ka tapos wala kang backer. Ang hirap nga anon. Kaya kung mag-aral ka, kailangan matawag natin na matalino, magaling, madiskarte. Pero hindi naman sa talagang matalino kasi makakasama ko rin dati. Ano pa sa Imstrom, scholar pa sa Imstrom. Sabi niya, hindi naman ako matalino man. Magaling lang, diskarte, saka ano, yung ano ng consistent mo na nga, talagang yung ipasa mo. O, di ba? Hindi kailangan talaga din, pero mas ma, mas ma, mainam kung talagang matalino ka kasi madali mo lang yung exam. O. Yun ang una sa mga baguhan nga gusto mag-apply o gusto magsiman. Kailangan magaling, marunong, saka kailangan ipasa mo yung exam. Wala na kailangan, hindi na kailangan backer kasi pag pumasa ka niyan, pag-graduate mo, yung iba nga eh, hindi pa graduate, pinapa-onboard na nila eh. Tapos ibalik na naman sa eskwelahan. O, di ba? Dahil magaling ka, matalino. Pero hindi talagang, talagang, talagang totoong kung bright ka talaga. Pero ayos pag bright ka. Pero kahit hindi ka bright, kung magaling ka lang, magaling ka diskarte, basta maayos ka magdala, marunong ka sa kuan. Pag ma- may pasa mo yung exam, yun. Mao na yung kasulti lang sa inyo. Di lang sa taduban ka mga parekoy nga nakasakay da nga way backer, hambog na kayo. Di man sa inyong nga kuan, pero lain pa minahon mga parekoy, di ba? Mao na yung giingon nga diri sa pubreng seaman, matubag ta gyud mo kanang mga mga post-post diya nga kuan. Kanang murag di pod maayo paminahon ba nga murag hambog na kayo ana, bulan binulastog na. Pag masahap, mabasahan ko na yung mga post nga mga inana, ah, ay mo pagdahom kay tubagon ta gyud na. Kay basig mga kuan ra kanang mga kabalustagan ra ninyo ay mo palabi kay ang uban motuo baya pod. Sige. So mao to parekoy. Mao na akong ma-share karon sa pubreng seaman, no. Katong nabasa nako, napamay daghan pero busy pa man kayo kay panginabuhing pubreng seaman lagi nga nag gula-gula ra man taon ta. Sige lang, maabot ra gyud panahon nga makuan ra nato ni kanang mga uban nga matuki pa nato. So okay, ingat mga parekoy. Uy, Sabado nights na pod ugma. Oh, ay na kayo mga parekoy ha, Sabado nights, di ba? Okay. God bless us mga parekoy.